So guys, nandito na kami sa pinakataas guys. Ayan.
Natakot siya guys, umiyak.
Tinatawanan niya si ate niya guys kasi natatakot daw. <laughs> Natatawa na si ate mo ah.
Hindi. Nood ka na lang nakaka.
Nakakatawa guys.
Huwag ka, huwag ka malikot.
Huwag malikot tayo nila, malikot na hilulula sila.
Madulas lang pa ako.
Pataas kami ng pataas guys. Kaya uh, punta na dito guys para ma-experience nyo.
Paano mahulog ako ah? Wala tayo, hindi tayo mahuhulog yan. Tayo mahulog yan.
Yan.
Ayun guys, ayun siya guys. Oh, malayo pa.
Ayan guys daw, malayo pa daw siya.
So guys,
Nasa, nasa taas namin, napakataas guys.
Nasa kami ropeway.
nasa ropeway kami guys.
Huwag ka titingin sa ilalim kasi malulula kayo.
Ito po, napakalamig dito.
Oh, ang ganda.
Tita Malvin!
Gabot, grabe oh.
Tita Malvin! Tita Malvin, ba't meron ganon? Dami guys.
Ha?
Ba't meron ganon?
Snow yun, snow.
Sarami, hello.
Yan, ba't daw meron ganun guys yun?
Ano, ang dami.
Yan guys.
Napakalamig. Tingnan mo.
Guys, di mo makikita kasi guys. Guys, ang layo niya guys.
Yan, at, at papunta na kami guys sa ulap. Yan, sobrang taas namin dito. Yan.
Langit yan!
Wala na kaming makita guys.
Grabe.
Langit na ba to?
Hindi pa.
Kaya itry nyo guys pumunta dito kapag nagpunta kayo sa Japan para ma-experience nyo.
Experience na sa Pilipinas guys.
Mali sa Japan.
Ah, Marco, makakita ka.
Pag nasa Pilipinas kayo, pumunta kayo ng Japan, huwag kang malikot, nalulula sila.
Katakot guys.
Nalulula kasi sila guys kapag malikot si Avon.
Katatayo, katatayo, katatayo.
Ang mga viewers natin.
Katatayo.
Oh, wala na.
Napaka...
Guys, guys, parang naman siya nakakatakot. Ganun na kayo guys, manood kayo.
Grabe. Grabe.
Yan, wala tayong makita guys. Mamaya na lang pagbaba natin.
Ayun guys.
Marami, hello.